Magandang buhay! Alam mo ba, pwede talagang mawala ang pension mo kung hindi mo alam ang batas na ito? At lalo na kung nagpalipat-lipat ka ng trabaho, minsan nasa private, minsan nasa gobyerno. Kaya kapag retirement na, maraming nagtatanong, pwede ba akong makakuha ng pension sa GSIS at SSS ng sabay? Kung yan din ang tanong mo, huwag kang mag-alala. Hindi masasayang ang pinaghirapan mo. Pero may kailangan kang maintindihan para masiguradong sulit lahat ng hulog mo. Simple lang to. Kung nasa private sector ka, SSS ang hulog mo. Kung nasa gobyerno ka, GSIS naman. At kung lumipat-lipat ka sa dalawa, natural, hati rin ang contributions mo. At dito na papasok ang malaking problema. Kapag hati-hati ang hulog mo, paano kung kulang ang taon sa SSS at kulang din sa GSIS? Sayang ba lahat ng yun? Hindi, may batas na ginawa para rito mismo. Ang tawag dito ay Portability Law o RA 7699. Ang layunin nito, siguraduhin na kahit hati-hati ang hulog mo sa SSS at GSIS, hindi mawawala ang karapatan mo sa monthly pension. Dalawa ang main features nito. Totalization, ibig sabihin, pinagsasama ang lahat ng years of service mo sa SSS at GSIS para maabot ang minimum requirement. Halimbawa, si Mang Juan, may 8 years sa GSIS at 7 years sa SSS. Akala niya wala siyang makukuha kasi parehong kulang. Pero dahil sa totalization, pagsasamahin ang 8 at 7. Ayan, 15 years total, pasok na siya sa requirement para sa monthly pension. Prorated benefits. Ngayon baka akala mo full pension agad sa parehong system. Pero hindi ganon. Hahatiin ang benefits base sa tagal ng hulog. Kung mas matagal ka sa GSIS, mas malaking share doon. Kung mas matagal ka sa SSS, mas malaki roon. Parang hati sa laki ng ambag. Pero teka, baka ang iniisip mo ay ito. Eh, pwede ba akong magkaroon ng dalawang pensyon? Ang sagot, oo, pwede, pero may kondisyon. Kung separately natapos mo ang requirements ng bawat isa.
Halimbawa, 15 years sa GSIS at 10 years sa SSS. Pwede kang makakuha ng dalawang magkaibang pensyon. Pero kung kulang sa isa, portability ang gagana para sigurado pa ring may pensyon ka. Kaya, kung gusto mong masulit, ito ang mga dapat mong gawin. Keep all your records, contracts, payslips, certifications. Makipag-ugnayan sa GSIS at SSS habang maaga pa. Siguraduhin ding updated ang beneficiaries mo kasi may survivors benefits din na makukuha ang pamilya mo. At tandaan, walang transfer at walang refund ng hulog. Pero ang sigurado, hindi mawawala ang kontribusyon mo. Para malinaw, hindi masasayang ang contributions mo kahit hati-hati. Pwede kang makakuha ng dalawang pensions kung kompleto ka sa requirements. At kung hindi, may portability law na magbibigay pa rin ng pension sa'yo base sa tagal ng ambag mo. Kaya, kung gusto mong masigurong sulit lahat ng taon ng trabaho mo, private man o public, huwag kalimutang i-like ang video na ito, mag-subscribe at i-share sa mga kakilala mong naghulog din sa GSIS at SSS. Dahil tandaan, ang bawat taon ng serbisyo mo, deserve mong makuha ang benepisyo. Hanggang dito na lang, ingat lagi at kita-kits sa susunod nating video.